Ayan.
Hi guys.
Si BB Girls Queen, PJ and Queen.
PJ. JM.
And yes, I am your Queen MJ. At ito ang ating BB Girls TV Vlog. Mga BB Girls, nandito naman tayo ngayon sa ating kulitan for today's video. So ayan na nga, nandito na nga tayo sa daan kung saan ay papunta kami sa isa sa pinakamagandang tourist spot dito sa Monreal. Na kung saan, oh, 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 ay nagkaroon na nga ako ng content dito sa ating pupuntahan ngayon, which is Matang Tubig dito nga po sa Monreal.
Wow.
Ang gagamitin namin ngayong language ay ang aming language. Magsisimula na nga kami mag-speak ng Bisaya Harlo Chichi. Namin, ah! At yan nga, ay, Bisaya na gali kita. At amo nga ni na siya, makadto nga ni kami sa Mataya na.
Sa Mataya na. Kay for the urag kami.
Kay mga Oragon. Ayan, adi nga ni kami sa bukid. Diri kami nag-agi. Kay wala po kami sa pambayad.
Kay wala kami
Ta nói ngày lòng buồn nhất là ngày trời đổ cơn mưa, mà sao mới đến đêm nay.
Pambayad sa
Ayan. Kaya kung nakita man niyo ini na video or ini na among vlog, please, hatagan man kami pamasahe ba? I-GCash nyo na lang, ganun. Queen, PJ and Queen.
PJ. JM.
And yes, I am your Queen MJ. At ito ang ating BB Girls TV Vlog. Ayan mga baby girls, ayan mga kasama ko, nandito na nga kami sa bukid. Pagbaba nga namin ito ay malapit na kami sa aming pupuntahan. Ayan. Apiki na nga ni kami sa Matang Tubig. Kay adi na po kami sa agihan, sa parte na po ini siya Sin mata, ayan. Digdi na po kami, grabe. Hindi na po namon pinakita an iba namon na video kay pinapagal po kami siya kakalakad. Kabidyo ka. Nakabidyo ka. I-post namon ini, i-post namon ini. I-post namon ini sa social media. Sige. At ayun na nga, mga baby girls, adi na ngani kami sa Matang Tubig. At ipapakita ko ngani sa iyo ang mga ingkudan didi na kung didi kamo pwede mag-inom. Ayan, ina na mga nakikita po ninyo na mga lamisa tag mga ingkudan, mga libre lang po niyo na maka ano, ma-avail didi kay wala po didi sa magastos. Ang gagastos niyo lang po didi kay irimnon kag ano, videoke. So kadi na makadto na kita. Wala po niyan sing kantahan kay maluya po ang tawo. So dili po naton mabubuksan ang aton ano, ang kantahan. Pero kung mag-request po kamo, go.
Ilalaban.
Mga baby girls, nakanakuha na ngani kita sa tubig. Ada, oo. Tas adi an mga kaupod ko. Yan. So, mga baby girls, adi na ngani kami sa Matang Tubig. Ada po an amon ano, an amon tubig, ayan. Kung gusto po niyo magkarigo dida, free lang po dida, wala po kita sin bayad kay gusto man po namon na maging malipay po ang mga parakarigo. Ayan.